Sang'gre, Terra at kanyang kaarawan sa kulungan. Episode dalawampu't isa ikalabindalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, recap ng Encantadia Chronicles Sang'gre, Terra at ang kanyang kaarawan sa kulungan. Episode dalawampu't isa ikalabindalawa ng Hulyo, twenty twenty-five. Isang yugto ng Encantadia Chronicles na puno ng sakripisyo, rebelasyon, at pagsilang ng kapangyarihan. Sa araw ng kanyang ikalabing walong kaarawan, hindi isang handaan. Hindi mga bulaklak o regalo ang sumalubong kay Terra, kundi rehas na bakal. Sa mundo ng mga tao, hinarap ni Terra ang pasya na walang sino mang ibang may lakas ng loob gawin. Sa gitna ng katumanan, at sa harap ng mga kapitbahay niyang nangyari, pinili niyang magnakaw. Hindi para sa sarili, kundi para sa bayan. Tinulungan siya ng kanyang mga kaibigang ibon, mga nilalang na tahimik na nagbabantay sa di pangkaraniwang kapalaran ng dalaga. Ang mga ayudang inimbak ni Gov Emil sa isang lumang bodega, na dapat sana'y para sa tao, itinago, kinurakot, at pinabayaan. Ngunit hindi si Terra. Isang gabi, pinuntahan ng mga tanod ang Distrito anim. Isang raid, isang malupit na paghuhuli, at para maprotektahan ang mga inosente, umamin si Terra na siya ang kumuha ng ayuda, na siya ang magnanakaw. Ngunit sa totoo, siya ang bayani. Samantala, sa mundo ng mga engkanto, habang naglalakad sa labas ng kanyang kaharian, isang pamilyar na tinig ang muling lumitaw sa isipan ni Reyna Mitena. Casopia, ang nawawalang kambal, ang tunay na babala, sa harap ng isang lihim na bangin. Nagbanggaan ang dalawa, hindi lang ng lakas, kundi ng kapalaran. Ang wakas mo'y papalapit na, Mitena. Ang itinakdang magliligtas sa Encantadia ay dumating na. Sa huling sulyap ni Mitena, isang nilalang ang sumulpot mula sa liwanag, ang hudyat ng kanyang pagbagsak. At sa mismong araw ng kanyang kapanganakan, sa mismong kulungan kung saan pinilit siyang patahimikin, nagsimulang gumising ang dugo ng isang tunay na Sang'gre.
Ang kanyang katawan, sinimulang lamunin ng liwanag. Ang kanyang puso, pinatibay ng sakripisyo. At ang kanyang kapangyarihan, unti-unting nagising. Si Terra, ang anak ng kagubatan at ng digmaan, ay hindi basta isang dalaga. Siya ang hudyat ng pagbabago. At sa kanyang pagkagising, magsisimula ang pagkawasak ng mga Pashnia. EncantadiaChronicles Sang'gre Episode dalawampu't isa, Terra at ang kanyang kaarawan sa kulungan. Ipinalabas noong ikalabindalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Mas pinatinding emosyon. Mas malalim na sakripisyo. Mas matinding kapangyarihan. Abangan kung paano tatalunin ni Terra ang dilim, mula sa kulungan, patungo sa trono.